Hello kabayan, malapit na naman matapos ang winter at nakikita ko ang iyong comment sa ating mga video at how to apply pa rin. So sa ating mga kababayan po na gusto pong magtrabaho abroad, especially dito sa Europe, no? May mga list po ako ng mga manpower agencies na papunta po sa bansang Czech Republic. So ang gagawin lang po ninyo ay pumunta po kayo sa ating comment section at i-copy po yung naipin ko pong link ng ating video para ma-direct po kayo sa ating YouTube channel. So ang gagawin po ninyo is ilista po ninyo yung mga pangalan ng mga manpower agencies and then pwede po kayong mag-apply sa kanila directly or mag-walk-in sa kanila. So paano naman po yung mga kababayan po natin na nasa outside po ng NCR, like yung nasa part ng Visayas and Mindanao and sa Northern Luzon? So pwede po kayong mag-email po sa kanila. And sa ating mga kababayan po na hindi po marunong gumawa ng email application ay pwede po kayong mag-message sa akin dito sa Facebook page po natin or sa ating email, pinoyabroadinquiry1@gmail.com para matulungan ko po kayo sa pag-build up ng email application. So, pipili po kayo or tingin po kayo sa mga manpower agencies na nasa video po natin. And then, tignan nyo po yung match po sa inyong mga job experience. Like for example, production operator. And then, i-message nyo po ako na kayo po ay mag-a-apply for production operator at hindi po kayo marunong na gumawa ng email application para matulungan ko po kayo. Okay? So, ano pang hinahintay nyo, mga kabayan? See you there!